Hello!
<laughs>
Hello! Ay, palit tayo ah. Ay! Ako dyan, ako dyan, ako dyan, ako dyan. Ako yung pinakamagandang anak nila. Ah, sa panaginip yun.
Sa panaginip yon. Yan, dito kami napadpad.
Ayan, at ako ang pinakamagandang anak nila.
<laughs> Kapal ng mukha mo.
Wow! Ang daming tao dito, no?
Ito. Ito. <laughs> Ayan ah. May rides doon ah.
Mga chismosa. Inano.
<laughs>
Ori ka, magsandok na. Ano yung plato niya na yun?
I-bundle nyo yung ano.
Hello guys, so ako yung pinakamagandang anak ni Rafael. Joke lang! Ano, ang ngayon, andito ako sa Mega World Capital Town. Isa na all. <laughs> At ayun na nga, nakita ko yung ano, pogi kong tatay. <laughs>
Sino kumuha ng Piattos ko?
Tay, hi ka nga. <laughs> Ang pangit. <laughs> At ito naman ang pangalawa kong tatay.
Huwag ka lalayo.
Ito naman ang pangalawa ko. At ito naman ang aking insan. <laughs> Hoy, bawal yun! Eh. Bye-bye. Ayan na nga guys, nandito tayo sa Capital Town Mega World. At ako nga pala ang pinakamagandang anak nila. Eh, sana all maganda. At ayan, ayun sila. At ayan sila, yung mga kamag-anak kong magaganda at gwapo. Kahit hindi naman. At ayan, meron tayong the strawberry, mga paputok. Na kahit yung mga tao yung may paputok, yun naman. At ayan, ay ka nga. <laughs>
Chokta.